Ay, dami pa. Malapit na magligpitan, lista na naman. Pero marami pang natitirang gulay. Yung isda namin, marami pa oh. Napakaraming isda pa. Grabe yung tumal. Sa gitna pa, nakaupo yung dalawa oh. Ayan, magandang gabi, magandang gabi po. Happy tumal nito. Ay, ano kaya? Konti lang naman ay pamimili nito. Kamatis oh. Buti na lang bumaba na to. Mumura sa sunod na araw, tumpok-tumpok na yung kamatis. Nagbumaba na nang bumaba eh.
Magkano na ba kilo yun?
Ano na lang yan, 130 na lang bigay namin eh. 100 na lang yata yun eh, 110.
Bumababa na. Ang nagmahal naman yung mga tumaas daw na.
Ito, sibuyas, tumaas yan. Yan. Sibuyas, tumaas ng sibuyas. Kaso nung piliin mo talaga, daming malambot. Siguro stock na sa storage to eh.
Oo.
Yung mga to, stock na kasi yung iba doon, ano na, meron ng ano, tumutubo na.
Yung may mga tumutubo na, may malambot.
Oo. Malambot, tapos malambot. Na-stock na sa storage nila yan. Ito, grabe tumal tong ano, repolyo at saka yung bitsay bagyo na to. Parang walang ano, walang bumibili. Ano, may pakwit pa. Grabe. <clears throat> Yun mga kahamog, pakishare ng aking video. At pakisubscribe na rin lahat mga hindi mga sa pag-subscribe dyan. Supportahan nyo po yung aking gulayan dito. Ayan. Si tumihingi ho ng tulong sa inyo si Kahamog kahit yung pagsusubscribe nyo lang at sa pag-share ng aking video. Tulungan nyo ako mga kahamog para mas marami tayong matutulungan pang ibang nangangailangan. Ha? Magra-rapper kayo? Ano kaya bibiliin ko nito? Ang dami pa nito. Ano, maglilista ako, mag-iisda yata. Kukunti na lang isda namin.
Ninong!
Oh.
Ano na yung ano, deliver?
Ayan, ayusin ko muna yung deliver kong manok. Ayan, God bless po sa inyong lahat at magandang gabi. Grabe talaga, tumal. O konti lang pamamalingki ko nito. Yan, thank you. God bless po. Paki-share na lang at paki-subscribe ang aking YouTube. Maraming salamat sa inyo at ingat po tayong lahat.